Mga labing dalawang porsyento ng ibabaw ng ating planeta ay natatakpan ng tropical rainforest at kagubatan. Ang mga rainforest gaya ng Amazon ay kakaibang formation ng sa heograpiya na may natatanging ekosistema at nakakamanghang katangian. Kaya sa video ito, ikikwento namin sa inyo ang tungkol sa mga pinakakakaibang bagay na natagpuan sa kagubatan. Ang malaking pulang bulaklak na ito ay tinatawag na Rafflesia. Ngunit marami ang tumatawag dito na corpse flower dahil sa amoy na parang nabubulok na karne. Ito ang pinakamalaking kilalang bulaklak sa mundo. May twenty species nito. Karamihan ay matatagpuan sa Malaysia at Indonesia. Ang bulaklak ay bahagi lamang ng kakaibang underground parasitic plant. Ang malaking bulaklak ay parang kulubot na repolyo at nakakahanga kapag namumulaklak. Ang malaking pre-Columbian Mayan settlement na natuklasan sa Guatemala ay tinatawag ding El Mirador o Viewpoint. Hindi pa rin natutukoy ng mga siyentipiko ang natural na resources o totoong pinagkukunan ng tubig. Kaya nagtataka sila kung paano nakaligtas ang sibilisasyon dito noon. At ito rin ang pinakamatandang kilalang Mayan Pyramid. Ang mga cup-shaped fungi na ito ay karaniwang matatagpuan sa Amazonian rainforest sa Southeast Ecuador. Ang mga batang kabote ay maliwanag na orange, ngunit habang tumatanda ay nagiging mas maputla ang kulay. Ang matitigas na puting buhok sa gilid ng cup ay bumubuo ng kakaibang palamuti. Kapag may naipong tubig sa loob ng cup, inaabsorb ito ng kabote at nagkakaroon ng internal pressure na nagdudulot ng pagbitak ng manipis na pader. Ang kakaibang uri ng halamang kabote na tinatawag na zombie fungus ay matatagpuan sa mga tropikal na kagubatan. Isa itong manipulative na organismo dahil nakakaakit ito ng mga insekto gamit ang mind control. Pumapasok ang spores ng parasitikong kabote sa katawan ng carpenter ant at nakukontrol nito ang isipan ng insektong iyon. Pinipilit ng spores ang insektong iyon na dumapo sa anumang lugar na gusto ng kabote. Unti-unti itong naapektuhan at tuluyang nagiging kontrolado ng kabote. Pinipilit ang langgam na lisanin ang pugad at pumunta sa mas mahabang halumigmig na lugar na ideal para sa paglago ng kabote. Kapag nakahanap na ito ng bagong tirahan, unti-unting kinukonsumo ng kabote ang host mula sa loob palabas. Galing ang footage na ito sa isang kagubatan sa Quebec, Canada. Nagulat ang mga tao nang makita nila ang tila humihingang kagubatan sa ilalim ng lupa. Kapag malakas at mabilis ang hangin, nahihila ang mga puno kaya, kaya tila babali na sa anumang oras. Nangyayari ito kapag binabasa at tinatamaan ng malalakas na bagyo at ulan ang lupa, kaya lumuluwag ang lupa. Ang hangin na humihip sa mga puno ay nagdudulot din ng presyon sa mga ugat, kaya parang umaangat at bumaba ang lupa. Maniwala ka man o hindi, may totoong kumukulong ilog sa loob ng gubat sa Peruvian Amazon. Ang kakaibang ilog na ito ay, ay tinatawag na La Bamba, na nangangahulugang kumukulo sa init ng araw.
Maaaring umabot sa two hundred degree Fahrenheit ang temperatura ng tubig dito at halos lagi nag-i-steam. Naniniwala ang mga lokal na sagrado ang ilog at may taglay itong kapangyarihang pampagaling at espiritual. Ang totoong bahay na hugis sapatos na ito ay parang galing sa isang fairy tale, pero ngayon ay ganap ng nakakalimutan at abandonado. Napapalibutan ito ng mga halaman at damo at nasisira na ito ng husto. Gayunpaman, nananatiling buo at maayos ang bato ng sapatos. Ayon sa mga lokal, itinayo ang bahay na ito bilang amusement park-like na atraksyon, ngunit hindi ito natapos. Isang matandang babae ang lumipat dito upang doon ipagdiwang ang kanyang huling araw. Natuklasan ng isang research team ang sinaunang komplikadong pyramid at iba pang istruktura sa isang liblib na rehiyon ng Ecuadorian Amazon. Pinaniniwalaang ito ang labi ng isang sinaunang lungsod na itinayo at tinitirhan ng mga higante. Ayon sa alamat, maraming ganitong lungsod ang umiiral noon ngunit iniwan ng mga higante at muling na-reclaim ng kalikasan. Ang pinakamalaking pyramid sa lungsod ay itinayo gamit ang malalaking bato na maayos na inayos upang bumuo ng slope na malinaw na hindi likas na anyo. Ang Goliath Bird Eater ay tinuturing na pinakamalaking gagamba sa mundo. Kadalasang matatagpuan ito sa rainforest ng South America at naninirahan sa mga lungga sa ilalim ng mga bato at ugat. Isa itong ambush predator na maaaring umabot ng hanggang isang talampakan ang leg span. Halos kasing laki ng malaking kamao ang katawan nito. At ang buhok at barb nito ay maaaring magdulot ng matinding pangangati kung malalapat sa mata o mucous membrane. Ang kakaibang nilalang na ito ay tinatawag na ghost bird ng South America. Ang malalakas at nakakaantig na tunog nito sa gabi ay tila hinagpis ng isang spirito. Ayon sa mga lokal, ang tawag ng puto ay parang pagdadalamhati ng isang spiritong umiibig sa malayong spirit of the moon. Malaki ang bibig nito kaya kayang lunukin ang prey ng buo. Malalaki rin ang mga mata nito at kadalasan ay nagpapanggap ng sirang sanga ng puno sa araw. Isa ito sa pinakamalalaking kuweba sa mundo. Kamakailan, natuklasan din ang isang underwater tunnel na nag-uugnay sa isa pang kuweba. May humigit kumulang one point three five billion cubic feet na espasyo sa loob nito. Sapat para magsiksik ang isang buong Boeing seven forty-seven sa malalaking passage ng Sungdong. Sa katunayan, maaaring magkasya ang isang New York City block kasama ang mga gusali at skyscraper sa loob. Natuklasan ang kuweba ng isang lokal noong nineteen ninety habang naghahanap ng silungan sa isang bagyo. Limang taon itong nakalimutan hanggang sa muling makita ng parehong tao ang entrance at tinulungan ang mga researcher. Ang Satanic Leaf-tailed Gecko ay isang maliit na gecko na matatagpuan sa isla ng Madagascar. May iba't ibang kulay ang species na ito kabilang ang purple, orange, yellow at tan. Ngunit kadalasan ay brown na may maliliit na itim na tuldok sa ilalim. May mahabang spine sa ulo, katawan at trunk nito, habang ang patag na buntot ay parang dahon. Nakakatulong ang itsurang ito sa gecko para mag-blend sa kapaligiran sa araw at iwasan ng predator. Sa gabi naman, nakakatulong ito sa paghuhuli ng pagkain.
Ang Mata-Mata turtles ay karaniwang matatagpuan sa river basin sa Southern America, mula Bolivia hanggang Brazil, lalo na sa Amazon at Orinoco. Isa ito sa pinakamalaking freshwater turtle species. May kakaibang itsura, may malalapad na ulo at leeg na may warts at ridges, at mahabang bibig. Para silang piraso ng kahoy at nililinlang ang prey sa pamamagitan ng pagkakakubli sa paligid. Hindi nila kailangang maghuli dahil ang mga isda ay lumalapit na lamang at hinihigop sa bibig ng pagong. Ginagamit ng mga lokal ang mga glowing mushrooms bilang natural na ilaw. Natuklasan ito ng ilang species habang nag-i-explore sa fungal forest sa India. Nakakita sila ng napakaraming species ng kabute. Ilan dito ay bago sa science. Narinig nila ang balita tungkol sa electric mushrooms at dinala sila ng mga lokal sa lugar na iyon. Nang i-off nila ang kanilang ilaw, namangha sila nang makita ang berde-berdeng glow mula sa maliliit na kabote. Natuklasan ang bagong species ng frog na ito sa Ecuadorian rainforest ng isang researcher na nakakita sa palaka na nakaupo sa dahon sa ibabaw ng batis. May translucent skin ang glass frogs na nagpapakita ng kanilang internal organs. Isa itong uri ng camouflage para bang hindi nakikita ng predator ang palaka at karamihan ng araw ay nagtatago sa ilalim ng dahon at sanga. Naghahanap ito ng pagkain at nagkikipagparami sa gabi. Ang kakaibang bagay na ito na parang extraterrestrial ay natuklasan sa loob ng Amazon rainforest. Pinag-uusapan online na maaaring ito ay spaceship na nakatago sa kapaligiran. Nakatanim ito sa gitna ng mga puno, ngunit nakita ito sa satellite imagery. Mukhang malaki ito at hindi gaanong nagbe-blend sa paligid. Natagpuan ito sa Brazilian state ng Rondonia. Nakakatuwang tandaan na walang ibang kakaiba sa paligid at kitang-kita ang hugis na parang malaking ilaw sa gitna ng mga puno. Isang ekspedisyon ng mga archaeologists ang nagpapatunay na natuklasan nila ang nawawalang lungsod ng isang kakaiba at halos hindi kilalang sibilisasyon. Matatagpuan ito sa Honduras. Ayon sa mga eksperto, biglaang nawala ang misteryosong sibilisasyon halos isang libong taon na ang nakalipas. Hanggang ngayon wala pang opisyal na pangalan ang natuklasang lungsod. Pero tinatawag ng ilan na ito ay Lost City of the Monkey God. Sa loob ng napakaraming taon, binanggit na ito sa mga lokal na alamat at kwentong katutubo. Sa ilalim ng rainforest ng Congo, may nakatagong thirty bilyong tonelada ng carbon. Matatagpuan ito sa swampy peatland sa ilalim ng mga puno. Sa pagitan ng mga layers ng clay at silt, may mga piraso ng halaman na nagkakapatong-patong at nasa iba't ibang yugto ng pagkabulok. Ang peatlands na ito ay kasing laki ng England. Natuklasan ng mga researcher ang pinakamalaking kilalang complex ng pit sa tropiko na mahigit sa thirty bilyong metric tons ng carbon na naipon sa mahigit ten thousand six hundred years dahil sa flooded forest, napigilan ang proseso ng pagkabulok ng carbon at nabuo ang isang kapaligiran na umaasa sa maayos at regular na water source.
Sa loob ng kagubatan ng Sri Lanka, may napakalaking rock formation na umaabot ng six hundred sixty feet ang taas. Ang kakaibang bato ay may mga fresco, misteryosong graffiti at ilang magagandang landscape gardens. Itinatag ang bato bilang stronghold ng isang hari halos fifteen hundred years na ang nakalipas. Pinili nilang gawing base ang Sigiriya dahil naniniwala siyang magbibigay ito ng strategic advance sakaling may sumugod. Mabilis na naging abala ang Sigiriya Complex at may higanting lion na bumabati sa mga bisita sa kalagitnaan ng bato. Sa hilagang silangan ng Sigiriya Rock ay matatagpuan ang sikat na Pirangala Hill na umaabot ng halos isang milya. Kasama rin sa mga tour sa Sri Lanka ang Rock Cave Temple, Sigiriya at Dambulla Caves. Maaaring mag-hike sa tuktok ng parehong bato, ngunit ang mag-hike sa Pirangala Rock sa madaling araw ay tunay na adventure. Makakakita ka ng nakakamanghang tanawin ng lion sa rock mismo at maranasan ang pagsikat ng araw sa, sa Pirarongala Rock habang lumilinis ang umagang hamog sa paligid ng gubat. Isang mahiwagang lugar at sandali na hindi dapat palampasin sa Sri Lanka.